Ito na guys yung naging epekto ng hagupit ng bagyong Enteng mga ka-idol. Masaklap po yung nangyari. Parang bumalik po yung dating bagyong ano guys, Ondoy. Diyan po sa area na yan mga ka-idol, meron po dyan bahay. Bahay po ng aking ano, father-in-law. Diyan po yung kanilang ano, bahay nakatayo. Pero ngayon guys, makikita nyo wala na pong bahay kasi tinangay na po siya ng uh, baha. Tapos yung iba naman po mga ka-idol, halos wala na po silang nailigtas na gamit. Kasi ayun na nga po, nasabay, nasama na po sa bahay nila na ando ng baha. Hindi po talaga namin nakala kanina mga ka-idol na pati po yung bahay tangayin siya ng ano ng baha. Saka kami po dito mga ka-idol sa taas, hanggang taas po, malapit na po kami sa kalsada pero inabot pa rin po kami dito guys ng baha. Tsaka meron din po kaming gamit na nawala. Ayan, kung makikita nyo po yan guys, yung bakas na yan. Diyan po kanina lumusot yung ano yung baha, umikot po siya mga ka-idol, kaya nakarating po talaga siya hanggang kalsada. Ayan, makikita nyo mga ka-idol ng mistulang dagat po talaga. Halos wala na pong makikitang kalsada kasi halos dagat na talaga siya mga ka-idol. Ayan po. Kaya pandalas po talaga yung mga tao kanina, nagkagahalo pa yung mga tao kanina. Kasi nag parang dagat na nga po mga ka-idol, pati sa kalsada. Ayan, wala na pong makitang kalsada guys. Kaya yung uh, nangyari yung kalsada, naanuhan siya ng baha. Halos hindi na rin kita yung kalsada. Nakaharang na po yung tubig. Ayan. Ayan, sa mga may mabubuting loob po dyan. Ayan. Sana po may magbigay po, may magpaabot po ng tulong kahit barya lang mga ka-idol, malaking tulong na po yan dito. Kahit limang piso o kahit piso po yan guys, malaking tulong po yan para po sa mga na walan ng gamit at lalong-lalo na po sa mga nawalan ng tirahan mga ka-idol. Kahit pambili na lang po yan ng uh, yero, pandagdag po sa pambili ng pako. Ayan mga ka-idol. Sa amin naman guys, hindi po natangay yung bahay namin. Kasi nasa malapit po kaming kalsada. Yung mga nasa ibaba po, yan nga po yung sabihanan ko po, wala na po talaga silang bahay. Kasi inaanod na nga po ng baha. Ayan, saka yung iba rin po na mga kapitbahay, wala na rin po kasi inaanod na rin sila ng baha na. Inabot po talaga mga ka-idol hanggang kalsada yung ano yung baha, grabe. Ayan. Ngayon pa lang po, uh, nagpapasalamat na po ako sa lahat ng magpapaabot po ng tulong. Thank you so much po sa inyong lahat. Bye bye.